Oh, gawin mo. Ayan na. Ikaw lang gagawa mag-isa niyan.
At heto na nga, si pakner na nga ang pinagawa ko mag-isa ng aming lahat na orders. At tinimeran ko pa siya dahil nga dito sa amin sa application ay may uh, timer ang uh, delivery. Actually, dalawang order lang naman ang ginagawa ni pakner, ang Japanese noodles at isang sushi. Kaya naman hindi ko na siya tinulungan para na rin mahasa na rin si pakner para makita ko na rin kung kaya niya na talagang mag-isa para makapag-day off na rin ako. Kung makikita niyo sa timer, inaabot na siya ng four minutes at five minutes nga ay natapos na niya ang, ang isang order na Japanese noodles. At ito na nga't ginawa na niya ang sushi mga pre. At dapat within ten minutes tapos na siya dahil yun ang time na darating ang pipick up nitong order namin sa Hunger Station. Kaya naman tong si pakner ay talaga namang binilisan na. In seven minutes ay tapos na rin niya ang mga order.
Yung pick up time niya ay sakto. Sakto yung oras niya, oh, four thirty-nine. four thirty-nine. Ayan, oh. four thirty-nine the time. Pick up time. four thirty-nine. four thirty-nine. Umabot ka, pakner. Umabot ka sa time. Kasi nakalagay dito four thirty-nine. Ayan, oh. four thirty-nine. four thirty-nine. Sakto. Oo, ayan. Tinignan ko yung oras eh. Kaya inorasan kita seven minutes eh. Ayos. Pwede.
At dahil umabot nga si pakner sa kota na binigay kong timer, eh talaga naman pwedeng pwede na ako makapag-day off na to by Monday. At yun lang, salamat. Thanks for watching and God bless everyone. See you my next vlog. Alright.